Hello sa inyo dyan, what is up sa inyong lahat? At naku naman, napakainit ang panahon kaya pasensya na kayo kung nakikita nyo ako ngayon na walang suot na damit ano, at meron lang akong towel dito. Kasi itong video na to ay maiksi lang. Yes, napakaiksi lang nito dahil meron naman tayong parcel dito. At syempre, ito ay galing na naman ng TikTok Shop. Kahapon ko lang to in order at ito dumating na agad. So buksan na natin, no? Papakita ko na sa inyo para makita nyo na kung ano ba talaga ang laman nitong maliit na pouch na to. Okay, let's go! So ayan na nga guys, no? Ayan na yung ating parcel at ito na naman yung ating upuan na kulay red. Napakaliit niya talaga, no? Napakaliit na pouch lang, oh, di ba? Ganyan lang siya. So ito na, buksan na natin, huwag na natin patagalin para malaman na natin or malaman nyo na kung para saan ito. Yan na, wasakin na natin yan. Ayan, oh. Yan na siya agad, di ba? Kita nyo ba? Yan, oh. Isa itong guitar ruler. Yes po. Isa itong guitar ruler. Yan. Guitar ruler po yan. Okay, para saan nga ba ginagamit ito? So, para malaman nyo kung paano ito ginagamit, ganito yan. Tanggalin muna natin ito. Itong upuan na to. At kunin natin yung ating gitara. Eh, pasensya na, medyo madumi yung sahig, no? Hindi pa kasi nakapagwalis. At yan, kukunin natin yung ating gitara. Ito na po. Yung ating acoustic guitar. So, itong ruler na to ay ginagamit dito. Yan dyan. Yan dyan. Para makita natin kung gaano kataas yung action ng ating gitara or yung string ng ating gitara sa kanyang fretboard. Yan. At sa kanyang fret wires. Yan yung mga fret wires eh. Ito mga bakal-bakal na yan. Yan o. Yan. So ito, yung ruler na to, ginagamit dyan. Panukat. No? Susukatin yan. Yan. Medyo hindi nga may anggulo na maayos. Basta yan, susukatin natin kung mataas ba yung action o mababa yung action ng ating mga strings or ng ating gitara. Ganun po yun. Yun lang naman. Kaya ako bumili nito. Kasi minsan, hindi ko alam kung mataas na yung action o tama lang or talagang mababa. Yan, kaya ako bumili nito. Yun lang naman yung purpose nitong ating guitar ruler na napakaangas yan. Made by metal. Yan. Made in metal ito. Itong ating guitar ruler na to. So yun lang naman guys, no. Ito lang naman yung video natin. Napakaiksi lang. Kaya yun lang. O, di ba guys, sabi sa inyo, eh, maiksi lang tong video natin, no? Pero bago tayo magtapos, eh, gusto ko lang po magpasalamat sa mga taong palagi pa rin nandiyan dyan sa atin at nakasuporta, no? Maraming maraming salamat po sa inyo. Keep supporting dahil baka susunod meron na naman tayong parcel na dumating. That's it for today's video. Mag-ingat po sana kayong lahat. Peace out.
Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the